Guys, kain tayo guys. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa area. Nagtanim tayo ng mais. Kain tayo kasi live ko na nga ano. May live ako twelve. Dito ko sa area guys. Ano. Ayan, may mga mais na yan dyan. Dito ako nagtanim ngayon oh. Sa taas. Ayan, tinaniman ko ngayon. Yan, kain muna tayo. Kasi ngayon mga twelve noon, may live ako. Kailangan ko muna kumain. Yung ulam ko pala guys is isda. Yan, isda yung ulam ko. Hindi sana ako mag ano, magdala ng baon sa ano lang. Kakapagod kasi pag ano, umuwi pa. Tapos babalik mamaya. So mamayang hapon na lang ako uwi. Pagkatapos ko dito, ubusin ko lang tong ano binhi na dala ko. So mabilis naman eh, ano itanim yung mais guys kasi ano, ah, basa yung lupa. Malambot yung lupa. So ano siya, basa. Yan. Ito may mga mais na. Oh. Yan. Ayan yung una kong ano, tinanim na mais.
And guys, no, maraming salamat. Thank you for watching. Salamat po sa iyong walang support, walang sawang suporta sa sa akin. Organic Team Good Vibes, sa lahat ng team. Kahit hindi team. Followers, non-followers, marami pong salamat. Yan. Thank you for watching. Peace out.